Ah, may pa-challenge naman ako kay Papa nung karaan ay ano, cardio. Ito naman ay ano ay ng tubigan. Pa-challenge ako kay Papa. <laughs> Pagtripan ko ulit. Papa!
Oo.
May pa-challenge po ako sa iyo pa.
Ano yan?
Ilag-ilag po, Papa. Yung nung dati, yung ito, yung nung ano pa, nung iba ito.
Ah, ay, Baka yan ay ano ay, yung pug mo na naman uli sa akin, katulad nung dati.
Hindi man, Papa. Iba yan, Papa. Ilag-ilag ka lang, Papa.
Oo. Oh, hindi mo na umpog sa akin yun.
Hindi na, Papa.
Basta ilag-ilag lang, ha?
Oo.
Oh, wala, sige.
Oo.
Ano, may piring pa?
May piring pa, Papa.
Oh, wala, sige. Ah, pero nga, baka ito yung pug mo sa akin, lalo ko pa namang bata ka.
Hindi man, pa.
Oo.
Ha?
Hapon ako.
Oh, Papa.
Get some help.
Oh. Ito na pa. Oh.
Ah. Ah. Ah, tana, ang galing ko ah. Ah, hindi ako natamaan. Ah. Ah. <laughs> Ah! Ah, Sapul ako.
Ay.
Ah.
Ay. Ay.
Ah. <laughs> Oo, ah. Huh. Ara! Ah! Ah, bakit gano'n na? Natatamaan ako. Ah. Ah, di yata ako magaling ah. <laughs> Aray! Aray! Ako'y natatamaan talaga. Ah. Aray! <laughs> Loko bata ka yata. Ako yata ay naloko mo na yata talaga. Ay! Ay! Ah.
No, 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 no.
Aray! Bata ka! Ikaw pala ako natawa. Nagkapugpug mo ako. Ulo ko ka talaga, bata ka.